Dalawang milyong piso. Ito ngayon ang patong sa ulo ni dating BUCOR Director General Gerald Bantag. April fourteen noong nakaraang taon, inilabas ng Las Piñas City Regional Trial Court Branch two five four ang warrant arrest laban sa kanya dahil sa kasong pagpaslang umano sa broadcaster na si Percy Lapid Oktubre noong two thousand twenty-two. Bagamat isang Cordilleran si General Bantag, tiniyak ng Police Regional Office Cordillera na hindi ito makakaapekto sa pagpapatupad ng batas. Pinaniniwalaan kasi ng ilan na sa rehiyon ito nagtatago.
Nag-effort na hanapin siya lalo dito sa area ng uh, Cordillera. But uh, unfortunately, sa mga pag-ikot namin is hindi namin siya makita. May dalawang efforts kami na backdoor na sana maayos yung uh, pag-surrender niya. May uh, pag-uusap, but unfortunately, on the later part, hindi nag-develop.
Bumuo na rin sila ng tracker team at hotline para sa paghanap kay Bantag.
Dito sa Baguio, tatlong residents ang uh, pinababantayan namin na possible na doon siya makikita. But yung nasa monitoring namin, yung uh, residence niya dyan sa may uh, baba ng uh, John Hay ba yun? Saka yung dito sa Mines View, eh, wala naman, walang makita.
Paniniwala niya, hindi magtatago sa Cordillera si Bantag dahil na rin marami ang nakakakilala sa kanya rito. Ganun pa man, mensahe niya sa general.
So sana mag-isip siya at uh, mag-surrender para maayos kung ano man yung problema niya. Dahil uh, habang nagtatago, hindi ma mariresolve yung kaso niya. Ang isa pang danger dyan is uh, baka during the time uh, magkaroon pa ng uh, hindi ka nais, nais na mangyayari during the time na i-implement yung warrant sa kanya.
Hiling niya rin na isuko na ito ng mga posibleng tumutulong sa pagtatago ni Bantag. Patuloy namang sinusubukan ng news team na makuha ang panig ni Bantag. Randy Guzman para sa Luzon Headlines.